Atong isinggit karong hapuna, way lain. BBM! BBM! Wa ko kadungog. Wa lagi ko kadungog. Gahi mog ulo. Undang yik-yik. Napay lakaw si Congresswoman Divina ug si Congresswoman Victoria, mao nang mo-insert ko gamay sa akong istorya. So karong hapuna, maayong hapon kaninyong tanan. Matay mingaw man. Maayong hapon kaninyong tanan. Kana. Mo-insert ko istorya kay importante kaayo unsay diferensya ni Governor Victorio ug ang atong umaabot nga gobernador. Kamo nasayod ang wa na lang masimento nga dalan kanang 22 kilometers from Poblacion to Baganian, naa nalay remaining 2 kilometers gumikan kana ni Governor Yu o ni Congresswoman Victoria Yu. Wala na'y barangay nga walay covered court. Wala na'y barangay nga wa namo gipansumpay tanan. Gumikan kay namo ni Governor Yu o ni Victoria, trabaho lang ta. Unya na tas politika kung kanang eleksyon na po. For 5 years kapin, nausab nato ang atong lungsod sa Pitogo. Moingon karon si One Sweet Day, Mayor Sweet Cerilles, dako kayong kausaban sa Pitogo o sa Malinao. Pero siya second class, kita third class. Padak-anay daw mi og local income. Dako siya lungsod, 24 barangays, kita 15 ra. Ha? 30 ka barangay, kita tinunga. Pero di ko maulaw nga mopahibalo ni Governor, umaabot Governor Congresswoman Divina Yu, nga ang among income, local income diri ma'am, 21.6 million.
Gwapo daw yang lungsod. Lupi gyud ko niya gym. Kay sa second district, ang kinagwapuhang gym ano malinaw, kay iya mangbana ang vice governor, iya pong ugangan ang governor o congressman. Palabuan na ilang may agoy tres Pitogo. Malinaw lang. Maayo daw siya. Kay siya daw three-termer nga awardee sa Seal of Good Governance. Ako, sa tinuod lang, sige sila gisaway si Governor Victorio kay duhara daw out of 10 ang grado ni Governor sa SGLG. Ay bawon ko kamo mga kaigsunan ko sa Pitogo, ang grado po nako sa SGLG is 1, labaw pas Gobernador. Katawas congresswoman, no? Butbot na po na siya, oh. Ang importante, dili ka ng graduhay anang SGLG. Trabaho ta. O di ko maulaw nga mo pahibalo sa atong umaabot nga gobernador. Ma'am, ang nahatag ni Governor dire sa poblasyon sa duha ka women's, ipahibalo ni One Sweet Day, nahimo ba niya? Poblasyon only 450,000 pesos. Ug niabot naman siya nag 600. Diyan siyempre tagyaw-yaw. Swerte ka mo kay dagan, dili na si Governor Yo, pareha ming governor. Civil engineer. So ang amo nitong kwan, direction, more on infrastructure. Kana nalay wa masiminto, halos tanan gisiminto na. So inigpuli ni Congresswoman Divina Yu ang iyang orientation. Swerte kayo mga women's kay siyempre siya babae, unahon po niya ang mga babae. Atong congresswoman babae, swerte gid mo mga babae. Ha? Mao nang moingon si Congresswoman kanina, ang atong controversial nga mayor sa lungsod sa Pitogo, kini si Mayor Yikyik. Nganong na controversial man ko? Kabalo mo? Kada rally dire ni Auring og ni One Sweet Day, katong akong tingog mo'y ilang ipirming pagawas. Kay ako kuno nag-promote sa Cerilles.
Ako man ang gi kuan? Ako man ang gidebate kaduha kay gayon, pero siyempre ilang gipahimuslan. Karon, dili na punta sa isyu. Kay matod pa nila karon, take off na lang daw ang ilang kulang. Naglibog ko ganun take off na lang kulang. Nga hangtod karon, petsa 28 na, wa man gani sila karali bisag usa. Kay duna na bagong guideline sa COMELEC. Ug akong gibasa, matod pa sa COMELEC Omnibus Election, paapilo na nila take out ang pilde para di ko kay masakitan. Oh, di mo take out po sila. So akong usbon, mga kaigsunan ko, kay di ko hiling og dugay kayo. Salamat kayo sa 15 ka kapitan. Salamat kay ninyong tanan ng mga barangay officials. Og kamo dunay pa'y pagtuo kanako. Ayaw ko ninyo pakaulawi og unsay atong gustong mahitabo karong umaabot nga eleksyon. Suportare ko ninyo kay di ko maulaw nga kining atong umaabot nga gobernador, atong kongresuman ug kaming tanan. Andam mo suporta sa ilang programa ug ako nasayod nga medyo dunay nahiubos kaninyo sa dihang nangonsulta ko ninyo kay ngano daw nga sila ni pirma sa kang VP Sara atong impeachment. Unsay akong ipasabot ninyo? Ang ilang gihuna-huna nga dili sila maoposisyon sa Malacañang kay tua tanan ang power, tua tanan ang project dito. Mosugot ba ta nga maoposisyon ang atong gobernador, congressman, di na ta matagaan direct project? Parehara na nako. Kung mag-opposition ko nila, ni governor, congressman, matagaan ka dire. Wa ba mo kabalo na kini si congressman, si Governor Victorio, si Congresswoman Divina Yo, o kini si Victoria Yo, or otro po na sila nga mga Duterte po ng dagko. Kabalo ko nga kasinggito ra mo Duterte. Muna dili na lang ko mo promote ana nilang Duterte. Ang atong isinggit karong hapuna, way lain. BBM! BBM! Wa ko kadungog. Wa lagi ko kadungog. Gahi mo ulo. Undang na mo. Daghang salamat ug maayong hapon kanyong tanan.